Oh, grabe mga kakulay, good morning. Grabe. Ayun lang ako nakapagdala ng ice box, oh. Kasi kaganda ng spot. So sana may mga isda tayong mahuli din dito. Bali, kasama natin si Kakulay Richard. Uh, nag-spot reveal tayo. Uh, dito pala tayo ngayon sa Santa Cruz. So sana swertehin tayo. Ayun, update ko na lang po kayo ha. Set up muna kami. Yan, uh, good morning mga kakulay. Ultralight casting session na naman po tayo. Uh, nandito po tayo sa Santa Cruz, bagong spot po natin mga kakulay. Bali, ang nagdala sa atin dito si Kakulay Richard. Ayun siya, naghahagis na siya. So sana swertehin kami dito ngayon. Sana makarami tayo. Harvest sana ano. So sana nga, harvest. Ayan, gamit ating setup. Uh, six oh two U L na made in China lang. At reel na magamit natin, Shimano Senya two thousand series. At line natin, ano, Proberos six L B, two point seven kilograms lang yung max ng line natin. At leader natin, Perlon pa rin. At itong lure na to ang gagamitin natin, uh, Redhead Hipon. Ano ba yun? Red, Redhead Hipon. So, tara na! Excited talaga ko eh. Makarami tayo. Yan, dito muna tayo banda mga kulay. So, hanap tayo na pwedeng pwestuhan dyan, no? Uhuy. Grabe. Napaka, napakasukal na ang dinadaanan natin. Napaka ganda ng spot talaga. Sabi po, hagis lang. Hagis. Huwag naman sana tayong matinik ng tuyom. Hagis. Hagis lang. Pag may tiyaga, may nilaga, di ba?
So ganyan lang yan. Tiyaga-tiyaga lang. Basta hagis lang ng hagis. Oh, ayan oh. Oh, hagis. Oh, di ba? Oh. Gusto mong makahuli ng isda kakulay, eh hagis lang ng hagis. Nga D B A pod mo? Ah, ah si Kakulay Arvin, D B A member po din siya. At si Kakulay Jonathan, D B A member din. Taga-asa po mo ba? Davao, dito po mo.
Talunan pikin niyo.
Ah, taga Catalunan din pala sila. Grabe.
Digos ka, Digos.
Digos po ka? Ah, dire mo nag-abot. Grabe, iba talaga yung karisma ng fishing kakulay ano. Kahit ang layo na. Dumadayo talaga sa ibang spot para maka makapag-casting. Ah, may tubig dyan banda kakulay oh. Subukan kaya nating hagis dito. Baka baka sumabit yung ating lure. Oh. Oh. Subukan natin dito. Baka mayroong mangrove snapper. Hagis. Op, huwag kang sumabit.
Nasangit lang.
Ah, wala man. Laom-laom man. Abot, abot gyud.
Okay.
Nipisa po simulay no? Pila, pila na ka pounds?
Six.
Unsa man ang kuan? Sanex na?
Mablos.
Ah, mablos.
Ito to. Hindi lagi ni kinlaw lagi.
Eh, sunod.
Oh, puti.
Na.
Gut.
Ni may mong lure sa man lutak na.
Oh, lotak banana.
Ah, gwapo kayo yung lutak gyud oh. Nipisa gyud ay ning mablos no.
Mablos na siya.
Kuan eh, kilo ani pila ka
Four ply. Ay, unsa?
ang pounds niya, six pounds nya nga three kilos no.
Six pounds. Three kilos.
Gwapo jud kay lutak ug kulor oh.
Hayag kayo.
Hmm.
Kaya gamit ko lubog-lubog mo god. Op.
<laughs> May huli na kaya yun si Richard. Puntahan natin yun. Baka meron na yung huli. Mamaw pa. Sana all, mamaw. Uy, strike naman kayo mga isda. Ito siguro yung spot na pinagmamalaki ni ano, ni Kakulay Tikoy. Meron naman siyang nadadali dito ah. Parang hindi lang siguro tayo sinu sinuwerte. Kagrabe. Walang huli si Kakulay. Pero mahaba pa naman yung oras ay. Mga alas tres kami uuwi. Alas tres ng hapon. Eh alas diyes pa siguro ngayon. So may chance pa tayong makahuli ng isda. Si Richard mga kulay, oh, buti pa siya, meron na siyang tiki. <laughs> Daw talaga yung tiki na ba? Pastilan. Oh, naghagis kaming dalawa. Siguro mahigit dalawang oras na. Oh, ito pa lang. Sa ganito kagandang spot ah. Oh, tiki. Wala. Walang swerte. Kain. Bahala na walang huli. Basta kain tayo. Casting na naman po tayo. Kumain lang tayo saglit. At balik na naman kagad. Hagis lang ng hagis. Uy, hagis lang. Grabe, pati ba dito? Eh, sinusundan tayo ng overfishing spot. Grabe naman oy. Wag naman. Wag mo naman sigurong isiro ako. Ito. Kantilado na kasi dyan sa unahan kakulay. Dyan oh. Malalim na yan dyan. Yan, hagis. Para sa kinabukasan. Hagis tayo. Hagis. Huwag mawalan ng pag-asa. Oh, labyog. Labyog lang, labyog. <clears throat> Naman, harvest na? Harvest? Beta videoan be kay harvest. Grabe. Lagpas dalawang daan na. Lagpas dalawang lagpas dalawang daang hagis. Wala talaga. Ah, kakulay, grabe. Ito na yata yung pinaka magandang experience sa buong buhay siguro ko. Pag mamingwit ng walang huli. <laughs> <laughs> Ah, ako nalambudan mo ko kanina. Silang paeta. Doon sa kabila. Doon. Tapos ngayon, dito na naman. Siguro, pang-apat na round trip na namin to. <laughs> Pang-apat na to mga kakulay. Grabe, wala talaga. So, last. Last rota natin doon. Bali, meron kasing nagka-casting din doon eh. So, titingnan natin kung may huli ba rin yung mga tao na yun. Huy, grabe. Oh, para tayong nasa spot ni Prince Pudidi oh. <clears throat> Ano? Kaya nyo ba kaming talunin? Ha? Harvest. Hagis ng hagis sa loob ng anim at anim at kalahating oras. Harvest nga. Walang huli. Huh, ito yung pinagmamalaki kong spot. Grabe oh. Kaganda. Walang isda.